So yun, oh, mga kaligalig, andito na sila. Tignan natin kung kakasya, karga nyo. Ayan, ayan. Taga saan sa atin?
Hello po. Taga Mindanao.
Ayun, oh, ba't marami tayo taga Mindanao sa bahay.
Oo.
Batiin mo ngayon. Yung mga taga Mindanao sa inyo.
Taga Mindanao, andito na ako kay Kaligalig.
<laughs> Ikaw, taga saan ka?
Sulit.
Ikaw, Tagalog ka po. Kaligalig, dito kami kay Kaligalig.
Ayan, ikaw.
Taga Samar po, dito kami kay Kaligalig.
Oh, taga Samar to. Samar din ako dati, Samar Tina.
Paray.
So, <laughs>
Sa
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up, what's up, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Narito na naman tayo. Meron tayong susunduin na tatlong kababayan na ito eh last day lang nakipag-transaksyon o nakipag-usap sa akin na mga hindi rin pinalad sa kanilang mga napasukan. At ito nga ay daglat na ginawa natin ng paraan at nakipag-ugnayan tayo sa kumpanya na pwede natin silang ipasok doon. Tayo yung namagitan at sila naman po ay hiningi ko yung kanilang mga dokumento at naibigay ko ng tama sa kumpanya. At ngayon parating sila. Actually nandiyan na nga sila sa train station at tumawag sa akin, kaya ako naman ay dali-dali nagbihis at pinuntahan sila. So samahan nyo ako, sunduin natin sila at pakikita ko sa inyo mamaya at makapanayam natin kung ano nga yung kanilang mga naging kalagayan, ano yung hindi maganda at for sure meron din naman mga maganda. So tara, sama kayo.
Ayun, oh, mga kaligalig, andito na sila. Tignan natin kung kakasya, karga nyo. Ayan, ayan. Taga saan ka sa atin?
Hello po. Taga Mindanao.
Ayun, oh, ba't, marami tayo taga Mindanao sa bahay.
Oo.
Batiin mo ngayon. Yung mga taga Mindanao sa inyo.
Taga Mindanao, andito na ako kay Kaligalig.
<laughs> Ikaw, taga saan ka?
Sulit.
Ikaw, Tagalog po. Kaligalig, dito kami kay Kaligalig.
Ayan, ikaw.
Kasama po, dito kami kay Kaligalig.
Oh, taga Samar to. Samar din ako dati, Samar Kina.
Paray.
So, <laughs>
Sa Martina.
Artista na kami.
sige. Ayo, artista na sila.
Kala nyo ha, sa Pinas may artista.
<laughs> Pagkasya nyo, pagkasya nyo. Ayan, ayan, ayan. At, ilang biyahe, ilang oras ba naging biyahe nyo?
Ay, ito na.
Ang tagal kasi huminto doon sa gitna. Dito ng
Aha.
Sa'yo muna, pre.
station.
Yung malaki muna sana. Yung malaki. So yun, no, dumating na ano sa bahay. Baba nyo na yung gamit nyo. Nababa na lahat?
Baba na, sir.
Baba na, baba na.
Meron pa isa.
Ito pa, dito muna lalagay sa bodega. Ayan, ayan, ano mga <laughs>
Bigla kaming yumaman. <laughs> Salamat guys.
Sino nagsabi na naghihirap kami sa Europe ha?
Talaga naman, oh. Ano kayo?
Kala nyo ha?
Ganda ng ano.
Papakilala. Diyan, pasok kayo doon.
Parking lot pa lang eh.
Una kayo. Parking lot pa lang ba?
Panalo.
<laughs> Kitang-kita nyo na talaga, hindi kayo pababayaan eh. Pasok kayo dyan, tapos diretso sa kaliwa, nandyan yung bodega.
Ay, sorry. Sorry po. Ayun.
Okay, pasok. Ayan, bigyan nyo muna dyan sa bodega. Diyan yung mga maleta ng ano. Ayun, pakainin muna natin yung mga bagong dating. Ayan, ayan. Naasikaso nito yung mga ayan, oh.
Thank you, sir.
Yung mga magigiting yan.
Salamat. Panalo.
Kain tayo.
O, sampa kayo, di sampa kayo kay Kaligalig na, no.
Oh, kain tayo. Oo, sulit.
Tawagan nyo na yung mga kasama nyo. <laughs> Dito na kayo, sabihin.
Kontakin namin, kontakin namin.
Anong inaantay nyo?
Ang binatay.
<laughs>
Sino yung naghihingalo dyan?
Huwag niyo tagalan.
Dito na kayo.
Ayan, oh. <laughs> Sabi sa'yo.
Mabubuhay kayo dito.
Ayun, oh. <laughs> Talaga naman. Hindi entertainin sila itong mga magigiting na to. Mamaya magpapainom pa yan. So yung what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nakita nyo naman, entertain natin yung mga sinundo natin dun. So patuloy pa rin talaga yung ating pagsundo at lalo na itong sinundo natin na to, matatagal ko ng followers ito. Nasa ibang kumpanya pa sila, nandun pa sila sa Hungary, yung iba nasa Croatia. Eh tuwan-tuwa sila nung nakita nila ako kanina at pinananawagan din nila dahil yung ibang mga kasama nila hindi rin maganda ang mga kinalagyan. Open naman tayo para tulungan lahat yan. At hanggat merong kumpanya nagtitiwala na ibigay natin yung ating mga kababayan, ay willing tayong tumulong sa ganyan. Ayun, kain lang. Mabibigyan ko kayo sticker. Ayan.
Oh.
Ayan, sticker.
Ay, sticker. Salamat, sir. Salamat po.
Ayun, oh.
Yun.
Ayun, oh.
Maligalig ng Europe.
Nasaan yung isa? Yung Sidong. Ano pala, wala. Kahapon dumating yun eh. Wala, mamaya ko na lang bibigyan. O, diba? May sticker na. <laughs> Talaga naman.
Sticker na kami, oh.
Yun.
Shout out kay Sir Maligalig ng Europe.
Kain lang, kain. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nakita nyo, nagpipill up na ng form yung mga bagong sundo natin. Galing ito ng Hungary. At hindi maganda yung kanilang kinahinatnan o yung kanilang napasukan. Hindi nagpasahod o whatever. Maraming kwento pero may mga patunay naman sila. Kaya naman tinugunan natin yung kanilang kailangan. At naihanap naman natin agad sila ng kumpanya na tatanggap sa kanila. So sa ngayon, after nila mag-fill up ng form, doon kumakain. Actually, kumain na kanina. Ngayon meron na ng mga merienda. Hinayaan muna natin sila doon magkape o mag-snack. So now, ihahatid natin sila doon sa kumpanyang pupuntahan nila. Dalawa muna kasi yung dalawa ay yung iba nandito pa rin. Siguro bukas ihahatid natin. So ayun nga, patuloy na sinasabi ko nga sa inyo doon sa mga kababayan natin na hindi naman pinalad sa iba't ibang panig ng Europa ay wag po kayong mag-alinlangan na magbigay mensahe sa akin at maaaring matulungan ko kayo. May mga kumpanyang nagtitiwala na maaari namin kayong mabigyan ng trabaho dito at maganda yung sweldo. So, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-message na po kayo. Hanggang ngayon, tumatanggap kami ng forklift operator, 1,000 forklift operator po ito. Yun yung initial na, ayun yung sinabi, no? Pero initial natin ay 1,000, ay 100. So, binubuno natin ngayon yan dahil yung kumpanya nagre-request. At ito po, ang kagandahan dito ay kahit hindi po kayo marunong dahil magbibigay sila ng training para turuan kayo ng isang buwan. Pagkatapos ng 1 month ay bibigyan kayo ng certificate at lalakaran kayo ng license. So, skilled worker na po kayo. At ganun din, meron din po kami mga hotel staff. Tumatanggap kami ng kahit anong category para sa hotel. Tuloy-tuloy po yan at yung aming production na meat at saka fish. At meron pa rin po tayong truck drivers. Tumatanggap tayo ng truck drivers. O actually yung kumpanya ay tumatanggap ng truck drivers. Nagiging daan lang po tayo para tayo yung makipag-ugnayan sa mga kumpanya na matugunan yung ating mga kababayan na naghahanap naman ng trabaho. So mga truck drivers na nandito sa Europe, maaari nyo po akong kontakin at maganda pong sahod ang ibibigay ko po sa inyo. Huwag po kayo mahiya.
So yung what's up, welcome back again mga kaligalig. So dating gawi,
Yung ating dalawang straight truck driver, isusoli. Ihatid na natin to sa kumpanya. So, alam nyo na, nakaugalian. Idadaan natin sila rito sa isang tourist spot. Ayun oh. Nag-picture. Kasi museum ito eh. Ayan. Mga ano ng pulis na pwede talaga magpicture. So, ayun, nakikita nyo naman sila. Ang ginamit ko ngayon, dahil yung isang sasakyan natin eh, busy. Ayan, si Batmobile. So, maraming maraming salamat ulit sa inyo mga kaligalig sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa aking mga content. At nakikita nyo naman, tuloy-tuloy yung ating pagsundo at pag-alalay sa mga kababayan natin na nailalapit natin sa mga kumpanyang nagtitiwala naman na tumanggap ng mga Pilipino. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat doon sa patuloy na nagtitiwala din sa akin na maipasok kayo. Kaya patuloy ako nananawagan kung nasan man kayong panig ng bansa dito sa Europa, Lithuania, Croatia, Hungary, na Schengen, ay maaari po kayo makipag-ugnayan sa akin at subukan natin magawa ng paraan yung inyong problema, maihanap kayo ng trabaho. So ayun yung dalawa. At tumatanggap na rin po pala ako ng ano, hotel staff, chef, at saka tawag dito, housekeeping, kahit anong ano sa hotel. Tinatanggap na po yan. Meron na pong nagpahayag ng mga hotel, 5-star hotel na kukuha sila ng mga Pilipino. Pero for the meantime, yun lang po muna mga nandito. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!